Ito $3. Pwede na to. Yun yung bigas mga kapinboy. Jasmine rice, 5 kilo. $15 pala to. Kalabasa. Yun. Mahangin. Yung magandang panahon, makulimlim, grabe. Pupunta tayo ng Pack and Save mga kapinboy. Bibili tayo ng prutas ngayon. Diyan sa Pack and Save, bigas. Bibili rin ako ng bigas. Ayan. Buksan na natin yung gate. Kalat ng sasakyan ko. Bukas ko nalilinisan to. Day off natin bukas. Ayan, diyan ko lang itali yan mga kapinboy. Maingay na naman yung ano. Maingay na naman yung side mirror ko ah. Maingay na naman. Kaya ayusin natin. Ay, ayusin natin. Maingay. Kailangan palu-paluin eh. Para mawala yung ingay. Meron pa akong apple carrots. Pipino doon. So, titingin tayo ng iba pa. Yun oh. 12:13 ako. Papasok na tayo alas 2 mga kapinboy. Alas 2:30. Ayusin ko lang tong side mirror. Yun. Tara na.
Pupunta rin tayong Pack and Save. Diyan lang naman. Malapit lang. Balik din tayo kaagad. Yeah. Ay, ako sayang. Wala sa ano. Yun. Ako. Nalista yung bibiling ko. Dito lang tayo sa Pack and Save, mga kapinboy. Dito lang tayo. Ito na yung Pack and Save. Ang bilis lang. Lapit lang. Dito na tayo. Ay, sayang to dapat. Oh. Ayan, dito tayo mga kapinboy. Parang mali. <laughs> Mali, mali, mali. Atras tayong konti. Mali. <laughs> Mali. Pasok natin. Nag-alangan ako dun ah. Yun. Alright. Yeah.
Eh, tumabingi na pala to. Bihira mga kapinboy. Ayan, papasok na tayong pack and save. <clears throat> Pagbalik natin, manananghalian ako. May kanin na ako dun tsaka ulam. So, ayan yung pack and save mga kapinboy. Ako, wala silang parsley. Naubusan. Dito dapat yun eh. Wala oh. Naubusan. Bibili ako na ito. $9 isang kilo. Kiwi. Ito yung gold eh. Ayun oh, gold. Ako na to. Ayan. Hanap tayo ng pansahog natin sa kalabasa. Maggigisa tayo ng kalabasa bukas. Day off ko. 12 oh. Pork chop. 12. May 9 pala rito. Pangsahog lang naman sa kalabasa. Pwede na to. $9. Ayos. Kuha tayong kalabasa. Kuha tayong kalabasa mga kapinboy. Sabi mga kalabasa. Saan dito yung kalabasa? Ay, ito. Ito, $3. Pwede na to. 3.49. Ayun. Ayun, oh. Ayos. Magigisa tayong kalabasa bukas. Gulay tayo bukas. Ito may buko din sila rito. Galing. Bili tayo na ito. Ito to, almond. Isa lang. Unsweetened. Ito yung hinalo ko sa shake eh. Ayan. Mga kapinboy, bili tayong tinapay.
Siyempre pag may tinapay, kailangan may palaman. Saan na yung palaman? May mga peanut butter din pala rito. Parang mas gusto ko yung garlic aioli. Meron dito eh, $3 lang. Ayan. 3.49. Ayan mga kapinboy. $3.49. Ayan. Ayun yung bigas mga kapinboy. Ay mga kapinboy, nakabili na tayo ng jasmine rice. 5 kilo, $15. Oh. So ayan, bayaran na natin to sa counter. Ayos na. Ang buti walang pila. Ayan. Kalabasa. Sarap niyan. Ang dumi pala ng kuko. Sa pintura to kahapon. Nagpintura kami sa trabaho. Kiwi go. Okay, $11. $11 yun mga kapinboy. Yun. So, $50. Pa-50 tayo ngayon.
Marami-rami dito, ang bigat. Parang may loto ako rito ah. Papacheck ko sa kanya. May loto ako dito. Pila tayo doon. Baka nanalo na tayo mga kapinboy. Ay, naiwan ko. Naiwan pala. Pero meron pa akong isa dito. Parang balik tayo ako eh. <laughs> Sayang naman. Balik tayo. Kung sakali makachamba, sayang. Thank you. Ayun mga kapinboy. Kikis-kisin natin yan pagdating sa bahay. Pero may lotto ticket ako dun eh. Hindi ko pa napapacheck. Nasa bag ko pala. Ang bigat ng dala ko. Ayan oh. Dami. Bigat. Ay mga kapinboy, nakapamili na tayo. Ayan oh. Bigat. May ulam na tayo bukas. Kalabasa. Ako, wala nang paglagyan. <laughs> Wala nang paglagyan. Ano ba yan? Siksik ko na lang to dito. Yun. Siksik na lang, siksik. Ako. Ano, punit. Punit na. Ayun. Ito. Ay mga kapinboy, balik na tayo ng bahay at papasok pa ako ng 2:30. Alis ako ng bahay alas 2. Namili lang ako ng mga kailangan ko. Pagkain, tsaka yung prutas. Tsaka yung gulay natin bukas. Nakabili na rin ako ng bigas. Ay, pasok pa tayo 2:30.
Kaya ayun mga kapinboy, biyahe ulit tayo. Sabit ko ulit ito dito. Sana hindi malaglag, tumatabi nga eh. Ayan, balik tayo sa loto, sana swerte to. <laughs> Kikiskisin ko ito mamaya. Ay, ito mga kapinboy, tara na. At kakain pa tayo. Nakaligo na ako eh. Kakain na lang, tapos magagayak. Ayan mga kapinboy. Maingay na naman, hayaan mo na. Hindi na nawala yung ingay. Bumabalik eh. Maingay yung side mirror. Pagka ano, ipapagawa ko talaga to. Papapalitan siguro. Ayan, maingay no. So tara let's mga kapinboy. Biyahe na tayo. May atras lang. Umaambon na. Umaambon. 12:39, sakto pa. Isang oras pa tayo para kumain. Pwede na to. Yun. Ayos na mga kapinboy.
Ay, tumabingi yung camera. Ayun, dito na tayo. Andito na tayo. Alright. Meron pa akong sinigang na bangos. Kakain na lang ako, iinitin ko na lang yon. At itong binili ko ngayon ay para bukas. Nakasaing na ako, may ulam na ako dyan, kakain na lang ako. So ang gagawin ko bukas eh, may kalabasa tayo tsaka pork chop. So, pwede na yung mga kapinboy. Pwedeng pwede na yun. Buksan ko lang yung gate. Ingay. <laughs> Nakakatulilig yung side mirror ko. Alright. Saglit lang tayo dun. Oh, ang dami na naman <laughs> tayo ng ibon. <laughs> Ayun, hindi ko nalagyan kasi ng ano, ng balot kagabi dahil sobrang lakas ng hangin eh. Natatanggal din eh. Di bali bukas day off natin. Eh ano natin to. Hihilamusan natin to mga pinboy. So ayan. Yun, no? Ay, tara na. Andito na tayo sa bahay. Maraming maraming salamat uli. At isang maiksing vlog lang ngayong araw na to, yung pamimili ko dito sa Pack and Save, dyan sa Pack and Save. At papasok tayo ng 2:30 mga kapinboy. So hanggang dito na po mga kapinboy. Maraming maraming salamat po sa panonood at suporta po ninyo sa YouTube channel ko. Salamat po sa inyo. God bless po. Ingat po kayo lagi.